JM Ibarra and Fyang Smith o mas kilala natin sa tambalang JMFyang, ayaw nang bumalik ng Metro Manila? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Ito nga ang latest update ni Fyang Smith sa kanyang Instagram Live with JM Ibarra. Sa sobrang ang pag-i-enjoy ni JM Ibarra at Fyang Smith o mas minahal natin sa tambalang JMFyang, ay ayaw na nga bumalik ng dalawa sa Metro Manila. Heto, panoorin natin ang latest update ni Fyang Smith sa kanyang Instagram Live with JM Ibarra. Pero bago natin simulang panoorin ang naturang Instagram Live ni Fyang Smith ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking mga video. Komento ni Madam Adelfa Magsisi. God bless po Tita Josefa, heart, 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 heart. Ayan, muling komento ulit ni Madam Adelfa Magsisi. Wow, kayo na talaga. Sobrang kakakilig kayo. Ingat po. Heart, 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 heart. At komento naman ni Madam JN Fyang Love. Ayan, OMG. Super alaga talaga ni JM ang kanyang sweet at simpleng Princess Fyang. Alagaan at mahalin mo yan, JM. Kami ang makalaban mo pag niloko mo ang super ganda at sexy na napakabait na Fyang. Heart flying kiss heart. Talaga namang maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta dito sa aking mga video at sa inyong mga magagandang comment at feedback. Heto, balikan na natin ang naturang Instagram Live ni na JM Ibarra at Fyang Smith.
Na may plato ba?
Ate, tanggalin mo ng hair sa'yo. Di pa nga. Di ba na?
Ma, hindi pa nga.
Problem siya kasi gano'n ba? Sabi niya, paano yun? Paano ba? Eh, yung gusto ni Fyang, yung pinapahirapan ka.
Gusto kayo na problema kayo.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ate, hair pa ba to? Survey lang. Peking hair. Extension yun eh. Ano ba kanya?
This is not mine. Ayan na, nanonood sila ni Gidget. Naman.
See you next year po.
Di na po kami uwi, ma'am. Nasa Batanes kami. Tagaytay, Batanes. Yun! Ay, Mama Nel. You make me blink twice. Miss you so much. I am not the only one. Maybe I will ever stop. Ikaw ba yun, Piang? Sino to? Tigas ng buhok ko. Buhok mo. Hair pa ba to? Sobrang tigas. Okay.
Tagal na nun. 10 years ago pa yun.
Sige na. Bye. Tinatamad na ako.
O, di ba? Talaga namang sobrang nag-enjoy itong si JM Ibarra at Fyang Smith. Ayan, sa Siargao, di ba? Na halos parang ayaw na nilang bumalik sa Metro Manila. Ayan po ang latest update ni Fyang Smith at JM Ibarra sa Instagram Live ni Fyang Smith. At abangan po natin muli ang kung ano ang mga latest update dito sa JMFyang. Muli po, sa mga gusto pong laging updated kina JM Ibarra at Fyang Smith o sa JMFyang ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, I-click niyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest. Hanggang sa muli. Paalam!